Ayaw daw siyang pasalihin ni Alex sa play nila. Diyan kasi si Saki Boy, nagsusumbong tuloy si Tana. Why, baby?
And the playground and swimming is at the but.
Really bad?
Yeah.
Hayaan mo, mag-swimming na lang tayo, ha? You want Mita and Joel, ano, swim?
Yeah. Yeah.
Sige, ilatag natin yung
And not that the but. And that's like a boy.
Wawa, Tana, ah. Paalis pa naman si Mita. Aalis si Mita, tas you're crying. Tata ba really bad? Wawa, Tana. Don't cry na. Really bad. Really bad talaga si Tata. Don't cry na, baby ko. Naalis pa naman si Mita, tapos ganyan ka. Tata ba really bad? It's okay.
And green.
It's okay, Mita love you, no? Ganda ng ano ni Tana, oh. Ang kanyang lalagyan ng tubig.
Wait, it's there for the seconds.
Opo, eh, let me see the stickers. Ay, ito yung gagamitin mo pag nag-school ka.
And they don't, oh, don't know.
Opo. Wow! Wait muna. I-ano natin yung electric fan. It's too hot. Wala na tayong aircon eh. Magpatay na ako ng aircon kasi umaga naman eh. Magdamag na yun eh. Pero mamaya, andito si Saki Boy. Kaya mag-aircon tayo. Come here. Lalabas pa naman ako. Di ako makaalis-alis kasi nga si Alex binibisit to si Tana. Itulog pa yung mami nito. Where's Saki Boy and Playpen?
Yeah.
Don't worry. We will play later. After Mita, ano, kung mag-goodbye tayo.
I want to tap. I want to soccer boy, that the bicycle tapping, go a tapping soccer boy.
Goodbye tayo. Opo. Magbabayad lang si Mita ng bills ha, tsaka mag-grocery si Mita ha. You wait for me ha. Ha? That, ay, amoy. Bango. Bango. <laughs> Wawa ka, baby ko. Ha? Wawa, wawa Tana. Bully talaga si Tata. Paano tayo niya magwi-withdraw? Paano tayo niya magbabayad ng bills? Oh, eh, like ang inaaway ni Tata.
I should not
Tana, pangit. May pangit oh.
See?
See? Pangit. Mas pangit ka.
Pangit.
Sinita.
Pangit. I give Saki Boys toy. What? Share? Alis pa naman ako, Lex. Hindi ako makaalis-alis. Inaano mo to eh. Paano? Di mo mala inaalagaan. Pinag-aaway mo yung dalawa. Paano ko aalis? Oh, sige nga. Ayaw mo na maalagaan to si Tana. Lagi mong ano. Kailangan mo kasing pag-awayin yung dalawa eh. Imbis na pagbatiin mo sila eh. Sabihin mo mag-play lang kayo. Sabihin mo kay Tana at kay Saki Boy. Inaano mo si Tana eh. Inaasar mo eh. Gising mo na kasi mami mo para makaalis na ako. Sakit pa naman ang puso nito. Gisingin mo si mami. Gisingin mo na mami mo. Kasi aalis si Mita. Ang tiyahin mo. Ang galing, bully yan eh. Saki Boy lang importante sa kanya eh. It's okay. Gisingin mo na si mami mo. Sabihin mo, mami, gising na. Dali, go to mami. Gisingin mo na si mami mo kasi aalis si Mita. Mga batang to. Paano tayo aalis nito kung ganyan sila? Kapormahan na sana ako. Kita mo ang blush ko. Pumuputok. Parang bakla. Baklang girl. Shout out pala sa mga back girl. Alam mo naman na malapit kayo sa akin. Ako. Wow. Tingin. Wow. Mag-i-school na yan si Tana eh. You will bring that in school?
And rocket and
Wow. Food.
rocket and a fish
Chocolate and
and lunch box
lunchbox. Wow, very good.
and not chocolate.
What healthy food you want?
I like banana and orange
And then, wow, healthy food.
and banana,
Yeah, what other?
tomatoes
Tomato, yeah.
and carrot
Wow, and chicken.
and broccoli
Wow, healthy food you want.
and tomatoes
Wow.
And carrot.
Sige. Wow, galing ni Tana. Yan ang dadalhin mo sa school.
And banana.
Wow, yes.
And spoon and fork.
Wow, spoon and fork. Wow, yeah, you will use it.
And water.
Yeah, that's important. Water.
2, 4, 5, 6, He make younger than none.
Opo. Opo.
See?
Yeah. Mag-school ka na, baby ko.
Yeah. See? I play toilet. See?
<laughs>
I like the princess.
Panigurado nosebleed tayo nito.
I like the princess.
Wow, princess. Wow. Long dress. It's princess. Where's Saki Boy? Punta na kay Saki Boy.
Yeah. He named me Sack Boy. Look on this sea.
<laughs> Huli. <laughs>
Pansin.
Uy, paglaro mo naman kasi si Tana, alis na ako.
Laruin mo.
Ba't ba kasi pinagbabawalan mo yan?
Pinipigilan ko.
Sige na, maglaro na kayo, aalis na si Mita.
Ano?
Wow, laki ng toys Tana. Wow.
Connie.
Umalis ka na.
Wow. Bye-bye. Alis na si Mita ha. Play na kayo dyan ni Saki Boy ha.
Someday it's gonna be alright. The play's gonna play.
Bye-bye, baby. Bye. Play na kayo ni Saki Boy ha.
You guys close it.
Bye. Oh, ayan naman si Alice paasar. Laki ng stuffed toy si Tana.
Someday it's
Bye-bye, Saki Boy. Alis muna si Mita. Alis na ako.
Saki boy only.
Cheerleader si Alex. Ayan, may silbi kang tiyahin. Alam mo yan, bully talaga yan. Kaya hindi ako makaalis-alis kasi si Tana, inaano niya kay Saki Boy. Kunyari si Saki Boy yung bati niya, si Tana hindi. Bye-bye naman mga kabibilab. Alis na muna ako at magbabayad ako ng bills namin, mag-grocery, tsaka yun, mamaya uli. Bye!